Yahoo! Nagbalik na si Mashi, mga padi. Okay na uli si Mashi. Bumalik na yung dating tikas ni Mashi. Ang ganda na nung kanyang response. Hindi kagaya ng mga nakaraang araw. Woohoo! Ayos na. Kaya niya nang ibigay yung uh, gusto kong uh, bilis niya. Lalo na kapag ka nag-overtake. Alright. Ah, okay. Uh, for today's video, mga padi, ngayon lang ako nag-open ng camera. Kanina pa ako doon sa may uh, Roosevelt Avenue. Nagpunta ako doon para uh, patingnan nga itong uh, problema ni Mashi. Kung naaalala ninyo o sa mga nakapanood ng vlog ko sa may uh, Dingalan Rides at saka itong pinaka-latest kong vlog sa may uh, San Pablo, Laguna. Ang performance ni Mashi doon, napaka pangit. <laughs> Sa Dingalan Rides ko, ang kinaya lang niya na speed ay uh, seventy to eighty kilometers per hour. Malayo yon sa kinakaya niya na isang daan mahigit. At ito namang uh, pinaka-latest kong vlog doon sa may uh, San Pablo, Laguna. Ang kinaya lang niya doon sixty hanggang seventy kilometers per hour. So sobrang layo. So sabi ko, may problema talaga si Mashi. Ito, ito, ito ang ating service. May problema talaga siya. Bago ang San Pablo Laguna Rides, ay uh, pinalitan ko na yung kanyang clutch bell. Pina-change oil, lahat-lahat, binago ko na. Pati oil filter. Ganun pa rin, hindi pa rin nagbago yung kanyang performance. Kaya pagdating ng Laguna Rides or San Pablo Rides ay uh, naiwanan pa rin ako. Eh pagka ganun kasi mga padi, pagka naglo-long rides kayo tapos may problema yung iyong motor, lalo na sa performance, maapektado ang buong ano eh, buong grupo. Siyempre antayin ka nila eh. So siyempre biyahe yung ganun, di ba? So ngayon okay na siya, bumalik na yung kanyang dating tikas, kanyang dating bangis, bumalik na. Kaya niya nang ibigay yung response na gusto kong mangyari, lalo na pagka nag-overtake.
So, uh, salamat kay uh, Paring Yolan sa pagsama sa akin doon sa may uh, Suzuki Service Center. Doon sa may uh, ha, bangis ng Raider ah. Hoy, ingat ka, dandahan. <laughs> Doon nga sa may Roosevelt Avenue. So kagagaling ko lang doon ngayong araw. At uh, yun, okay na si Mashi. Yan oh, saglit lang oh, seventy na kaagad oh. Hindi lang tayo dito pwedeng masubukan dahil ito ay uh, bawal dito. Salamat kay paring Jolan sa pagsama sa akin. Actually, ang problema ni Mashi, eh, nakita na rin naman ni paring Jolan bago makita nung uh, mekaniko ng Suzuki Service Center. So ito ang problema ni Mashi, ano? Simple lang pala ang problema niya. Yung vacuum hose. Ayan, oh, nakikita niyo sa yung screen. Yan ang problema niya. So, yun, pinalitan ko yan, bago na. Ang halaga lang yan, mga padi, doon sa may Suzuki Service Center ay, uh, kung hindi ako nagkakamali, eh, ninety-three or uh, ninety-eight pesos lang. Yan lang ang problema ni Mashi. Sabi ko, uh, Lanjo, yun lang pa. <laughs> Ano kasi, uh, walang hangin na pumapasok, no? Butas na pala yan, sira na. Butas na pala yung vacuum hose niya. So yun, pinalitan na ng service center. At uh, bumalik na yung kanyang uh, dating uh, tikas or uh, response na kailangan. Lalo na pagka gusto mong bumilis o mag-overtake, eh, kaya niya nang ibigay. At syempre, yung kanyang dating performance, balik na sa parang brand new. Okay na uli siya. Parang bago na uli. Parang bagong labas sa kasa na yung performance ni Mashi. So, salamat sa Suzuki Service Center dyan sa may uh, uh, Roosevelt Avenue. Salamat sa inyo dyan, mga uh, kaibigan ko, mga padi. <laughs> Ah, hindi na ako nakagawa ng video, no, doon kasi uh, hindi na ako pinapasok sa kanilang uh, mismong pagawaan. Pero pinatawag, pinatawag naman nila ako. Yan nga, at uh, napicturan ko yung problema niya. Sinabi sa akin ng mekaniko, yun nga, yung vacuum, vacuum na yan or vacuum hose na yan. So yan lang ang problema ni Mashi, ano? Sa ngayon, balik na. At uh, well, pinalitan ko na rin nga pala yung uh, kanyang uh, shock sa likod. Ayan, nakikita nyo. Bago na yan, mga padi. <laughs> Alam nyo kung bakit uh, pinakondisyon ko si Mashi? Kasi nga sa Bicol Rides na gagawin ko, malapit na yon. Ilang araw na lang at uh, Bicol Rides na tayo, mga padi. Sana abangan nyo yung vlog ko doon, vlog ko sa Bicol Rides na aking gagawin.
Kasama ko dyan si Parin Jolan. At uh, kung hindi ako nagkakamali ay si Kulubot o si, <laughs> si Michael Abinuha. So malamang mga tatlong motor kami. At uh, mag-adventure kami dyan sa may Bicol. So abangan nyo yung vlog ko sa may Bicol Rides mga padi. Salamat at naayos na si Mashi. Naku, talagang alam nyo mga padi, talagang hindi ako mapakali kapag ka alam kong may problema si Mashi eh. Ramdam ko, alam ko may problema siya kapag ka yung performance niya nagbago. Alam na alam ko yan. Tunog pa lang niya, alam ko na na may problema sa kanya eh. Kaya yun, sa ngayon okay na siya. Sana hindi ako magka-aberya sa ating gagawing Bicol Rides. Ka, ako kasi hindi naman talaga ako ma-throttle na tao eh. Ah, kung open lang talaga, throttle talaga ako. Pero pagka ganitong madami tayong kasabayan, kahit pa mabangis si Mashi, hindi natin isasabay ito. Pero alam nyo nga pala kanina mga padi, dahil siyempre hindi ko pa alam na okay na yung kanyang performance, muntik na itong umangat yung unahan niya eh. Kasi ano eh, siyempre nasanay ako sa performance niya na siguro fifty percent lang. Pero nung naayos na nga yung kanyang vacuum hose, pagpiga ako, grabe, ang lakas. Kaya ako nagulat ako, akala ko aangat yung unahan eh. So yun, uh, doon pa lang, ramdam ko na na talagang bumalik na siya sa dati niyang tikas. Kasi problema dito eh. Bastusan kasi sa blue lane eh. Yung motor pa talagang mag-a-adjust sa mga ito eh. Okay, sige. Uh, huwag nating hayaan na ma-distract yung magandang saya ng ating kalooban dahil lang sa mga pasaway na mga kasabayan natin sa kalsada. Ito, binabastos na nila dito yung blue lane, ano? Pero sige lang. Uh, matya, matsyempohan din kayo. Sana huwag kayo mahuli. <laughs> Eh, respeto lang kasi yan eh. Alam nyo, mga padi, ah, ganitong mga batas trapiko, respeto lang yan, paggalang lang yan. Eh, kung wala kang respeto, wala tayo, walang mangyayari sa atin. Maiinis ka lang, di ba?
So yung good vibes, nasa sa atin na lang yan kung panatilihin natin, kung papatulan natin yung mga negative na naka sasalubong natin sa araw-araw nating buhay, tayo rin ang magiging talo. Alright? So yun mga padi, dito ko natatapusin yung aking vlog. Maraming salamat sa walang sawa ninyong suporta at pagsubaybay sa akin sa lahat ng mga video na aking ginagawa. Uh, sana huwag kayong magsasawa mga padi. Abangan nyo ang aking Bicol Rides. Alright? Salamat ulit mga padi. Arrest in full throttle. Peace out, man! Bicol, andyan na ako. Malapit na ako sa Bicol. Ayan oh. Ganun siya katikas ngayon mga padi. Grabe, ang lakas. Whew!